Bakit nga ba patuloy kong ginagawa yung pag-post ng video kahit ito lang yung napapala ko? Honestly, nakakapagod din gumawa ng videos. Nadidrain din yung utak ko sa kakaisip ng script. Isama mo pa yung ilang beses na na-delete yung A-rolls nang hindi mo namamalayan. Pagsushoot din ng B-rolls at marami pa. Ang pinakarason lang dito ay I love what I'm doing. For now, maybe ito pa lang yung results na nakukuha ko. And hindi ko rin alam kung saan to papunta. Ang alam ko lang ay mahal ko tong ginagawa ko. May nagtanong sa akin dati kung kumikita na daw ako, ano yung napapala ko dito, bakit ganito yung napili kong concept ng video at madami pa. Pero lahat yan, isa-isa ko nang sinagot sa mga nauna kong video na wala pa akong ganun kalaking resulta. Kasi nga, nagsisimula pa lang ako. Gumagawa pa lang ako ng pangalan para sa sarili ko. Kapag mahal mo kasi yung isang bagay, hindi mo nakikita yung obstacles. Yes, you know the path will be rough. Pero hindi yun sapat eh. Kaya siguro kahit ganun yung sitwasyon, wala sa isip ko yung sumuko. Yun pa yung nagiging gasolina sa akin para i-push yung sarili ko sa mga bagay na hindi ko nagawa kahapon. So ayun, palagi mo lang i-remind yung sarili mo sa kung ano man yung mga bagay na magpapasaya sa'yo para maabot yung pangarap mo. By the way, this is my day seven and I'll see you guys in the next video. Peace!